Pasado alas 4 ng hapon noong Sabado, January 27, napansin ng mga nagbabantay sa isang convenience store sa kahabaan ng Naguilian Road, Baguio City na magulo ang kanilang mga paninda sa isang shelf. Nang balikan nila ang footage ng CCTV, makikita sa shelf ang isang lalaking nagmamasid-masid. Makalipas ang ilang segundo, kumuha ito ng mga isa sa mga nakadisplay na alak.
So sinundan niya sa camera, then confirm na kinuha niya yung item, which is yung premium liquor siya na amounting 505. So binulsa niya, nilagay niya kasi naka-hoodie siya, malaking jacket. Nilagay niya yung item sa loob. Then, so siguro napansin niya na hindi siya na-focus ng mga naka-duty. Dumiretso lang siya ng labas.
Pagkatapos ng insidente, nasundan pa ang insidente ng nakawan sa isa pa nilang branch sa Barangay Camp 7 noong January 28.
4:20 pumasok dito yung mga shoplifter. So nagtagal sila dito around mga 20 minutes. So parang nakapag-shopping sila. Okay, so yung mga ninakaw din is mga premium liquors, groceries. So hindi ko naman maisa-isa na. So particular na lang tayo sa by category. So yun, premium liquors and groceries ang nakuha. So estimated lang, rough estimated since hindi pa namin nako-compute. So wala pa kasi yung investigator, so around 80 plus.
Ang magkahiwalay na nakawan ay nai-report na sa mga pulis pero hindi pa nakikilala ang mga suspect.
So ngayon, yung action plan kasi na ginawa namin, mas nilipat namin, nirelocate namin yung display sa katabi ng visible area talaga, yung talagang hindi na talaga mananakawan. Then, ayun, magbabawas na lang ng display since puno kasi kami mag-display that time.
Sinubukan ng news team na kunin ang panig ng dalawang stasyon ng Baguio City Police Office pero hindi muna sila nagpaunlak ng panayam. Sa ngayon, babawasan muna ng convenience store ang mga display nilang mga produkto at paiigtingin nila ang pagbabantay sa CCTV para hindi na maulit ang insidente ng nakawan. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.